Hello, what's up guys? Welcome back po sa aking channel. Well, for today's video, uh, mayroon na naman tayong tanggap na ayan, S seventy-one mga kamaster, para siyang mayroong karoon siya ng guitar. Ayan, guhit-guhit. Akala may gitarista na yung cellphone ni ate. Ayan, check natin palitan ng L C D. Uh, ang L C D po nito ay apat na klase. Ang ipakabit natin ay pinaka class A lang po kasi uh, small budget lang po si ate. Ay ang L C D po nito ng original ay nasa four thousand, uh, three thousand, uh, mayroon pa tayong two five, mayroon tayong one eight. Uh, uh, ang budget ni ate ay nasa one five, one seven, one eight ba yun? Uh, yun po yung pinaka last na bigay ko sa kanya. Uh, Uh, discounted na po si ate kasi small budget lang po ang uh, pera niya at sana ay maging success tayo dito sa class A. Uh, pero uh, success naman siguro kasi ay uh, marami na akong nakabitan na ganitong model.
Wow.
Uh, success naman, uh, wala pa akong kinabit nito na hindi nag-success kahit class A lang.
Wow.
Uh, wala pang bumabalik sa akin at success lahat ng mga kinabit ng L C D ay walang problema. Uh, napakaganda po yung supplier natin, uh, wala pong problema yung L C D at sana ay ngayon ay maging success ulit.
Wow.
Ayan, try muna natin isa lang sa separator para
Wow.
uh, mabaklas natin ng buo yung L C D na hindi siya mababasag. Ayan mga kamaster, andyan po sila sa harap ko, nag-aantay. Ayan po yung customer natin. Uh, ayan, nakantabay lang po sila habang tinatanggal natin yung L C D.
Yes!
Ayan mga kamaster, uh, swabing swabe. Uh, dito lang po kami sa Puregold Tuktukan Taguig. Uh, sa mga gustong magpagawa, P M lang po kayo. Uh, dito lang kami sa third floor. Uh, ayan mga kamaster, uh, sana ay maging success yung operasyon natin sa pag-replace ng L C D kasi class A lang po ang kailangan natin ikabit dito kasi napakamahal po yung original. Ayan mga kamaster. Ayan, uh, dito kami sa Puregold Tuktukan Taguig sa third floor. Uh, ayan, uh, mainit na init na po. Uh, try natin ikabit. Try natin baklasin ng Buo yung L C D na hindi mababasag mga kamaster. Uh, yun po yung pinaka basic technique natin sa pagbaklas.
Wow.
Ayan, huwag natin pipersahin. Uh, ayan, mga sobrang init po niyan. Uh, ayan, baklasin natin siya ng buo. Ayan mga kamaster, uh, wala pong basag yan. Ayan, ayan po, pag naka ganyan, uh, pag naka separator po kayo ay pantay po yung init niyan. Uh, safe po yung L C D kapag nagbaklas po kayo ay hindi po mababasag.
Wow.
Ayan, kung sakaling hindi siya mag-touch, uh, gusto nyong ma-repair yung L C D, uh, pag may separator kayo, uh, safe po yan na uh, hindi po makababasag yung L C D. Kaya ayan po yung kakabit natin. Ayan yung class A L C D mga kamaster. Uh, bali wala siyang fingerprint kasi ang original po niyan ay mayroong fingerprint. Ayan po ay wala. Ayan, try natin kung success, kung may display. Uh, sabi naman ng supplier natin ay nag-recommend na okay naman, walang problema sa class A. Ayan, check natin kung normal yung display. Ayan mga kamaster, uh, yan po ang pagkabit natin. Ayan, try natin kung success. Yan, okay mga kamaster, uh, may display.
Wow.
Sana hindi magsabog yung display niya. Ayan mga kamaster, success. Yan, success na success tayo dito mga kamaster. At sana ay walang problema yung program. Ayan, may display. Ayan. Ayan, may password. Uh, patry natin, pabuksan. Ayan mga kamaster, uh, try natin yung brightness. Ayan, goods. Uh, hindi lang to masyadong H D kasi class A lang po to. Uh, ayan po yung pinaka-display ng class A niya. Ayan mga kamaster, sa mga hindi pa nakasubok nito sa A seventy-one uh, class A, uh, legit po, uh, wala pong problema. Uh, napaka soft touch yung touch niya.
Wow.
Uh, yan. Uh, try nyo at uh, goods na goods po yung L C D na ganyan ano klase. Uh, yan, goods na goods. Uh, supplier po natin ay sa Mandaluyong po. Uh, ayan.
Yan, goods na goods. Yan, uh, soft touch po yung touch niya kahit class A. Ayan. Yan mga kamaster, uh, please subscribe na rin sa aking YouTube channel, uh, T J Phone T V Vlogs.
Wow.
Yan po. Yan. Soft touch yun, kahit ano, class A lang. Uh, sana ay hindi na to maipit. Ayan, uh, nakagandahan lang sa class A, uh, hindi siya katulad ng original. Uh, pag naipit kasi yung original, automatic uh, L C D agad kasi minsan nabablack out po yan kasi AMOLED po niyan. Ang nakagandahan lang sa class E mga kamaster, uh, may sariling backlight po siya, hindi siya katulad ng AMOLED na parang sensor lang yung ilaw. Uh, ang kagandahan lang sa class A, kahit mabasag o mag-crack, uh, automatic may display pa rin. Uh, yun po yung pinaka the best, the best sa class A kaysa original. Uh, ayan mga kamaster, uh, sarado na natin.
Yes!
Yan, soft touch po tayo at uh, goods na goods yung L C D. Yan mga kamaster, uh, dikit na natin. Uh, uh, pagdikit po natin ay kailangan ay huwag masyadong uh, marami para hindi papasok sa L C D kasi uh, hindi po silyado yung L C D natin.
Wow.
Uh, class A lang po yan. Kailangan ay gilid-gilid lang po, uh, wag lang susobra yung A B C seven thousand natin. Ayan po mga kamaster. Hindi yan katulad ng original na silyado yung pinakagilid. Ayan po ay pwede pong pasukin kapag mapadami yung dikit natin. Ayan mga kamaster. Kailangan sakto lang, gilid-gilid lang. Uh, yun po yung pinaka the best at pinaka basic technique natin. Yan mga kamaster. Suwabing suwabe po yan mga kamaster. Ayan, dikit na natin. Dagdagan natin yung kabila mga kamaster, ah, para maging suwabe yung dikit. Ayan. Tapos ang technique natin dyan mga kamaster, ah, yung pinakailalim dyan, ah, kailangan lagyan natin ng scotch tape. Ah, para safety yung pinaka-display niya mga kamaster. Ayan. Yan yung pinaka-basic technique din natin. Ayan. Ayan, bago natin siya ipit, kailangan mayroong scotch tape sa ilalim. Ayan. Para hindi tatama yung pandikit. Ayan mga kamaster.
Yun mga kamaster, ah, napakaganda yung touch niya kahit class A yung L C D. Ayan mga kamaster, at sana ay magtagal to. Yan, ah, yan, fit na fit din, at kailangan ay tama yung pandikit mo, wag lang susobra. Yan, lagay na natin yung likod. Ah, yan, suwabing suwabe, fit na fit yung L C D. Yan, success mga kamaster. Uh, please subscribe sa aking YouTube channel, uh, T J Phone T V Vlogs. Ayan po, hanggang dito na lang. Uh, see you next video. Tutorial tayo. Uh,
Siya, sabi niya papatayin siya.
yan. Thank God at naging success yung operation natin sa L C D. Ayan.
Morning.
Ayan, scotch tape lang po, uh, para mas safe yung L C D mga kamaster. Uh, yan, okay na.
Nakakatakot. Anong nagawang sabihin mo yun kahit na doktor ka? Bakit?
Yan mga kamaster, goods na goods.
Successful ba ang naging surgery mo? Sigurado may namatay kang pasyente. Hindi mo.